Well, we're just reminding you, Marcelino, na in 2 weeks' time, you will be 21 years of age.
<laughs> Napaka-thoughtful nyo naman, Tito Tadeo. 2 weeks to go pa lang eh. Excited na kayo sa birthday ko.
And in 2 weeks' time, pag hindi mo pa natagpuan yang kakambal mo,
I think, Iha, we have given you, Marcelino, enough time.
Right.
Ano ba naman yung 21 taon na binitin-bitin mo yung aming pera?
Hindi pa tayo nakakasiguro, Tito Tadeo. Hinahanap pa rin namin si Marcelo.
I think we are just wasting our time. Ang mabuti pa, kausapin na lamang natin ang ating abogado. Vamos!
Pero Mama,
Papa, vamos!
Vamos.
Ano ba talaga nangyari? Ba't kayo wala pa?
Ginagawa na namin lahat ng aming makakayanan pero talagang hindi namin makita ang iyong kapatid.
Malapit na ang 21st birthday namin. Kailangan maproduce mo ang twin brother ko or else! Ano oras na? Late na ako. Naghihintay si Alajin para sa concert na panonoodin namin.
Marcelino, sandali! Meron ka pang mga papeles na pipirmahan para sa building na binili mo.
Mamaya na yan! Well, plano ko ang magtapos ng law, international law. Pero yun eh, pagkatapos ko ng tapusin yung mga kurso ko sa medicine at engineering.
Lahat ng courses na yun, tatapusin mo?
<laughs> Eh, those are my plans for the next 3 years.
Eh, pagkatapos nun, anong gagawin mo?
Well, marami pa na ba ibang kurso dyan pwede kong kunin eh. Tsaka, alam mo, ambisyon ko rin naman maging first Filipino astronaut eh. <laughs> Ano ba yan, Anna Jean?
Si Pucci.
Pucci? Yaya mo?
Hindi. Ito naman.
<laughs> Okay.
Teka ah. Ito.
<laughs>
Pucci.
Ilayo mo sa akin yan. Ilayo mo sa akin yan.
Bakit?
Hindi mo pwede dyan eh.
Hindi naman nangangagat ang pusa, no?
Hindi nga nangagat, pero hindi ako pwede dyan dahil meron akong
Marcelino? What's happening to you? Marcelino? Marcelino!
Takbo! Iyan na sila!
Hey, watch it!
Bilis! O, saan?
Hey, mister, can we ride?
Sure, happen.
O sige, sakay.
Dali, ate! Nandiyan na. Pantamin nyo na.
Mama, bilis!
Dali.
Baka abutan tayo. Ate, naku, natakot ako.
Saan ba tayo pupunta?
Danny, ano ba itong napasukan natin? Gubat yata ito eh.
Shortcut to papunta sa hotel natin.
Ha?
Ito ang tinatawag na Central Park.
Ha?
At hindi na tayo makikita ng mga tauhan ni Pretty Boy.
<laughs> Ay, sarap nito, no? Parang karitela.
Oo nga, no? Mas presko pa.
Ay, this is America.
Ganda, oh! Nandiyan sila sa likod, eh!
Ha?
Ha? Naku!
Nasa likod nga.
Mama, para, mama, para!
Anong para, mama? Ano? Mama! Mama! Stop the karitela, mama!
What?
Hold it! Hold it! Slow down.
Aray! Aray ko!
Teka na, teka na.
Hey, I forgot the fare!
Naku, dali ate! Nandiyan na sila!
Bilis!
Chip! Ano ba hinihintay niyo? Akitin niyo na! Ate, huwag ka na makialam!
Nay, mamaya na yan. Wala pa yung TV crew.
Bumaba ka yan!
Anong bababa? Bababa ba yan?
Huwag ka nakikialam dyan, ha? Tumahimik ka! Bumaba ka dyan! Bibigyan ka namin ng 5 segundo! Kung hindi ka bababa, mapipilitan kami akyatin ka dyan!
Mama, please!
Bakit?
Wala! Tulungan niyo!
Saka naman huwag yung boyfriend mo.
Excuse me, hindi ko siya boyfriend!
Isa! Dalawa! Tatlo! Apat!
Sino nagpaputok? Sino nagpaputok?
Huwag ka na umiyak.
Kayo nang bahala sa kanya, Chief.
Salamat. Sino ka?
Hindi yan ang importante.
Damputi siya.